Hello mga katrip, it's a new video na naman tayo. For today's video, dito kami ngayon sa playa, nagluluto kami ng inihaw o barbecue na chicken. Dahil 18th birthday ko nga pala, <laughs> ay maliit sa prank. Nakuha ko nga pala ang kauna-unang sahod ko dito sa YouTube, kaya magbo-birthday muna ako ngayon. Kaya in-invite ko na nga dito yung mga pulis, mayor, kagawad, kapitan, mga marites, sali na kayo dito <laughs> sa playa. Nagkakasiyahan na nga sila dito kung ano daw yung Tagalog ng I don't know. Ay naku, kadami-daming problema, dumagdag pa yan.
Hindi mo pala alam eh.
Anong Tagalog ng I don't know?
Oh, ano daw ba?
Aywan ko.
Ewan mo nga, hindi mo alam. Walang bibigay.
Hindi alam.
Hindi nyo alam eh.
Oh, sige, ay, hindi, aywan ko. Hindi ko alam.
Oh, hindi mo talaga alam.
Hindi mo alam. Dapat alam mo.
Oh.
Ano kunin ko Jo?
Ikaw, te. Eh, ano ko, loadan kita, 100.
Oh, what are we going to do?
Oh, Teng, paki ano mo, Teng? Paki-explain.
Ano daw Tagalog ng I don't know?
What is that? Oh my goodness. That's...
Oh. Bigyan ko kayo load, 100, Gcash pa.
Sige. Ang Tagalog. Oh, ang Tagalog ng salitang I don't know o ang I don't know sa salitang Tagalog, sa Tagalog ay hindi ko alam.
Oh, hindi mo alam.
Wala pa. Wala pa kasi yung salitang hindi ko alam sa English nun, kung ita-translate natin, I don't know.
Ano? I don't know. Oh, ano mo sa akin?
Hindi, in-explain ko.
I-explain mo sa akin kung paano.
Hindi, in-explain Hindi, in-explain ko na nga.
Paano mo na hindi mo alam?
In-explain ko na nga.
Explain mo na nga, I don't know. Hindi. Ano English ng I don't know? Anong Tagalog sa I don't know?
Hindi nga.
Hindi ko alam. Oh, hindi mo pala alam eh. Hindi kita mabigyan. Kung alam mo, mabigyan kita.
In-explain ko na nga.
Yun, na-explain ka na ng 100 words. <laughs> Tapos mali pa rin. Walang tama kahit isa.
Alam mo?
Dapat alam mo.
Hello, Gcash.
Sige, may trivia ako. Teng. May trivia, may trivia, may trivia ako. Sige, may teorya na yung unggoy daw. Stop ba? Sinasabi kasi sa teorya na yung tao daw ay nagmula sa unggoy. Ibig sabihin, yung evolution ng tao ay unggoy. So, kung ang sa unggoy ay tao, ano naman ang sa kabayo?
Balang.
Tikbalang, wala yun niya, hindi nag-ano yun. Kalahati pa rin yun siya.
Manananggal eh.
Vice ganda.
Oo, kalapit-lapit lang itong kalayaan sa atin.
Sige, okay na yan?
Doon kila ni Kasi alam mo sa baro ka.
Oh, kanina pa ito gabi.
Isa po ako sa mga fans ni Kamangyan.
Ay, mga katrip!
Napanood ko dati yung video niya na nagbablog siya.
Diniho kami sa playa namin.
Kaya na-inspired ako sa mga video niya dati. Kaya tinuloy ko na lang yung vlog ko sa YouTube.
Diniho kami sa playa namin. Nagluto-luto kami ng barbecue.
Kahit mahirap, kinakaya.
Ayan.
<laughs> Kaya for the thank you talaga kay Kamangyan Vlog. Shout out sa'yo, Kamangyan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Sana marami pang viewers. Ikaw yung vlogger na tumatak sa isip ko. Na-inspired ako sa mga video mo. Kaya tinuloy ko na talaga. Hindi ko na pinalampas pa yung mga pangyayari, mga moment. Back to inihaw tayo mga katrip.
Sinong daw
Ikaw naman.
21.1 hours na po, naluto na yung aming inihaw na barbecue. Kaya ito na po yung aming first bite.
Pagdating ni Mama, ubos na.
Ano na tukang?
Akin nga, mga isa lang ako.
Ah, ako ta. Tahu.